Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ika-27 araw sa buwan ng Mayo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Lunes, ang severe tropical storm na si Aghon ay inaasang lalakas pa habang ito'y papalabas ng Philippine Area of Responsibility sa gitnang bahagi ng linggong kasalukuyan. Ang bagyong ito ay nagkaroon ng 8 landfall sa Pilipinas simula po noong Biyernes ayon sa pinakahuling report ng PAGASA kahapon ng alas 4. Ang bagyong si Aghon ay lumakas at naging isang severe tropical storm habang ito ay naglandfall sa bahagi ng Luzon. Ito ay naging ganap na bagyo nang tumama ito sa Patnanungan, isang bayan sa lalawigan ng Quezon. At ito ay magiging isang ganap na typhoon kapag ito ay nakarating ng Casiguran na Aurora bago ito tuluyang lumabas sa Philippine Area of Responsibility sa darating na Miyerkules. Ang bagyong si Aghon nang maglandfall sa bahagi ng lalawigan ng Quezon ay lumakas nang ito ay makarating ng Sariaya, Quezon, kung saan umakyat ang maximum sustained winds ng 75 km per hour malapit sa gitna, pero may pagbugsong umabot ng 125 km per hour. Ang unang landfall ng bagyong si Aghon ay naitala 11:20 p.m. May 24 sa Homonhon Island, Eastern Samar. Pangalawang landfall sa Giporlos, Eastern Samar, 12:40 a.m. May 25. Pangatlong landfall sa Basiao Island sa Catbalogan, Samar, alas 4 ng madaling araw. Pang-apat sa Cagduyong Island, Catbalogan, alas 5 ng madaling araw. Panglima sa Batuan, Masbate, 10:20 a.m. at 10:45 a.m. sa Masbate City. Pang-anim sa Torrijos, Marinduque, alas 10 ng gabi at sa Lucena City sa lalawigan ng Quezon, alas 4 ng madaling araw kahapon. Batay sa pinakahuling bulletin na inilabas ng PAGASAng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 itinaas kahapon sa eastern section ng Quezon kasama ng Pollillo Islands. Samantala, lumalayo na ang bagyong si Aghon sa kalupaan ng Luzon.
Samantala, habang ang bagyong si Aghon ay wala na sa sentro ng Luzon, ayon sa PAGASA, ang bagyong si Aghon ang kauna-unang tropical depression sa taong ito na nagkaroon lamang ng minimal impact sa CALABARZON o sa rehiyon ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ayon naman sa report ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Office, dahil ang mga taga-Calabarzon ay maikukumparang mas matitibay ang mga infrastruktura kumpara sa iba pang mga rehiyon at handa ang mga tao na magsilikas. Sinabi ng PAGASA na ang signal number 2 ay nananatili pa rin nakataas sa northern at central portion ng lalawigan ng Quezon. Samantalang signal number 1 sa Cavite, Batangas, Laguna, Rizal at sa natitirang bahagi ng Quezon. May 1,800 evacuation centers ang inihanda sa iba't ibang panig ng bansa. Pero sa CALABARZON, wala pang 5 ang okupado ng 81 pamilya. Samantala, ilang lugar sa Batangas, Cavite, Laguna at Quezon ay nakaranas ng power outages dahil sa malakas na bagyo. Samantala, naka-standby ang search and rescue teams bilang pagsuporta sa maaaring emergency situation na magaganap. Bawal pa rin pumalaot ang mga mangingisda dahil sa panganib na dala pa rin ng sama ng panahon dulot ng bagyong si Aghon. Samantala, sa report mula naman sa PAGASAng inilabas kaninang alauna ng madaling araw, lumakas ang bagyong si Aghon habang ito ay nasa coastal waters ng Burdeos, Quezon gabi o kagabi. Ang maximum sustained winds ng bagyong si Aghon ay lumakas hanggang 100 kilometro bawat oras hanggang 120 kilometers per hour. Pero ito ay may pagbugsong umaabot ng hanggang 180 kilometers per hour. Ito ang lakas ng hangin tumama sa Lucena City. Samantala, bumilis ang galaw ng bagyong si Aghon palayo sa landmass at ito'y kumikilos na sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Inaasang lalakas pa ang bagyong si Aghon sa mga susunod na araw habang ito'y maglalakbay sa Philippine Sea palayo ng Luzon.